Baka hindi ko naririnig eh.
Oo. Wala akong pera, wala akong magarang sasakyan. At kung sasabihin ako ay simpleng tao lang, alam ko naman sadyang magpalayo ang ating mundo. Pero ang aking maipapangako, araw-gabi ang kaya kitang pagsisilban. Kaya ako ay lagi lang nandyan. Pangako sa'yo ay di na di kita iiwanan. Mahal kitang labis, susubukan ko kahit wala akong palasyo na abot hanggang langit. At sa bawat araw na tayo'y magkasama, dala ko ay ligaya, o aking prinsesa. Aking mundo ay tila bang nakikidlat, nakidlat ng panaginip ay lagi kang nakaabang. Hindi makatulog, hindi ka maalis sa isipan ko. Kaya aking maipapangako, malayo man pa'y aking pupuntahan. At ako'y pera ay ko ay sikin selfish lang. Lahat ay gagawin upang makasama ka lang. Mahal kitang labis, susubukan ko kahit wala akong palasyo na abot hanggang langit. At sa bawat araw na tayo'y magkasama, dala ko ay ligaya. Mahal kitang labis, susubukan ko kahit wala akong palasyo na abot hanggang langit. At sa bawat araw na tayo'y magkasama, dala ko ay ligaya. O aking prinsesa, di ka iiwan, laging sasamahan, di ka papabayaan, di ka sasaktan, di ka iiwan, laging sasamahan, di ko itatago ang nararamdaman.
Mahal, mahal kitang labis, susubukan ko kahit wala akong palasyo na abot hanggang langit. At sa bawat araw na tayo'y magkasama, dala ko ay ligaya. O aking prinsesa, wala akong palasyo na palasyo na abot hanggang langit. At sa bawat araw na tayo magkasama, dala ko ay ligaya. O aking prinsesa.